Natahimik ang lahat sa sinabing to ni Steph Curry, mga kapatid. Hindi inaakala ng lahat na eto ang sasabihin niya dahil eto nga po ang kauna-unahang pagkakataon simula noong two thousand thirteen na inisnab siya bilang starter sa All-Star Game. Para nga sa iba, e delubyo kung maituturing ka na ganito. Isa ka nga naman sa tinitingala ng lahat at halos wala ka nang dapat patunayan pa sa ligang to. Pero isnab pa ang ginawa sa iyo ng N B A? Lalo pat ngayong nalalapit na rin ang pagwawakas ng karera niya. trenta y singko anyos na nga din po itong si Curry. Kaya sa ayaw man o sa gusto ng lahat, pwedeng biglang mag-iba ang ihip ng hangin sa isang iglap. Kagaya na nga lamang din ang nangyari kay Kobe matapos ang karera niya. Tila natahimik nga po ang lahat ng pinuri pa ni Curry sila Shai Gilgeous-Alexander at Luka na nakarating dito sa kanilang karera. Pero kitang-kita nga rin po na medyo malungkot rin si Babyface Assassin dahil nasabi niya nga rin po na sana nandun siya in whatever capacity. Humble pa rin nga po si Steph, mga kapatid, kahit pa ganitong tila naungusan na siya nila Luka at Shai. Marahil wala ka na rin mahihiling pa sa apat na beses na nagkampiyon, siyam na beses na ding all-star, dalawang beses naging scoring leader at siyam na beses na naging all N B A player. Si Curry nga lamang po yan. Patunay nga lamang na isa siyang alamat sa ligang ito. Ano, kahit pa nga trenta y singko anyos na nga din, eh malalolo Lebron pa rin kung kumamada, mga kapatid. twenty-six point eight points, four point nine assists at four point two rebounds sa forty-four point eight percent na shooting. Walang duda, isa pa rin nga po siyang best player sa ligang ito. At tiyak na marami pang taon nating masisilayan si Steph, lalo na sa All-Star. Pero yun nga lamang, medyo talagang tagilid at kailangang maremedyohan nila ang kanilang issue ngayon kung gusto pa nga nilang maisalba ang season at makahabol pa sa playoffs. Medyo nagiging pabigat nga po talaga sila Klay, Green at maging itong si Wiggins na dati maaasahan talaga ng team. Todo buhat ang ginagawa ni Curry ngayon, mga kapatid. Kaya medyo hindi rin makabuelo at malamang dito siya nakitang hirap kaya nalaglag sa starter ano. Pero gayon pa man, paniguradong may plano ang Warriors kay Curry para ma-maximize ang natitira niyang taon sa liga. Whether ngayong trading deadline or sa summer nila gagawin yan. Alam nga po ng lahat na handang-handa ang team na mapakawala ng lahat maliban lamang kay Steph, di ba? Samantala puro kasinungalingan at nagyayabang na lang din yata itong si Klay Thompson, mga kapatid. Maliwanag pa sa sikat ng araw kahit sinong tanungin pa sa liga na hirap na hirap talaga ang Dub Nation ngayong season. Walang kakonsi-consistent kahit pa maganda naman sana ang ipinapakita nila nung pagsisimula ng season dahil nga rin daw nakuha nila itong si C P three. Pero makaraan nga lamang ng ten games na paglalaro, dito na Unti-unting nakikitaan ng butas ang Warriors. Sunod-sunod na problema simula ng suspension ni Green, etong malimit din na maalat na laruan ni Wiggins. At ang worst pa nga po dyan, eto ding pagka-slump ng shooting ni Captain Klay na inaasahan sana ng lahat na aagapay kay Curry kapag hindi maganda ang laruan niya. Napakataas pa rin nga po ng kumpiyansa ni Klay Thompson mga kapatid. Despite sa ganitong estado nila at estado rin ng laruan niya, eh nasabi pa nga niyang high level na wing player pa rin siya kahit pa talagang todo bagsak ang shooting niya, ano. Nang dahil nga daw dyan kaya high money player o mataas pa rin ang value niya sa liga. Parang nang-hype lang rin yata ng sarili niya itong si Captain Klay, ano. Para kapag nga naman tinuluyan na siya ng Warriors, eh malaki pa rin ang offer sa kanya ng ibang team. Pero hindi nga lamang rin po porket sikat ka, eh dyan lamang tumitingin din ang mga kupunan. Tumitingin nga rin po sila sa mga stats. At eto nga po ang malaking basihan din kung mas malaki ang offer ng isang manlalaro. Kahit pa nga po key player ng Warriors at beloved player talaga ng mga solid fans ng Dubs, klarong-klaro pa rin kaya hindi na siya nakakatungtong pa sa All-Star ng apat na taon na din ang nakakalipas. Hindi na nga po siya ganun ka-efficient sa paglalaro at kahit saang anggulo mo patignan sa loob ng court, eh wala na nga ang dating Klay Thompson. In short, puro sablay na ang nakikita sa kanya. Free agent na nga po siya sa darating na summer ngayong twenty twenty-four. Umaasa pa rin si Klay na mabibigyan siya ng malaking offer ng Warriors. Pero hindi nga po madali yan para sa team ano, lalo pat patuloy pa rin silang binibigo ni Captain Klay.